Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. Ito ang ina-unboxing ko ay bagay na bagay para nga sa may mga estudyante dyan. Pero pwede rin naman to sa mga nagtatrabaho dahil ito nga ay isang tumbler. Ito nga ay vacuum tumbler na usong-uso ngayon dahil pwede nga to sa mainit at saka sa malamig na tubig. Tuwan-tuwa nga yung bunso ko dito kasi nga kahit hanggang sa makauwi siya ay malamig pa rin yung tubig niya. Sinubukan ko na nga rin to sa maghapon kung nagtatagal nga ba yung lamig niya at in fairness hanggang hapon nga ay malamig pa rin talaga. Kaya naman bagay na bagay nga to sa mga nagtatrabaho lalo na nga din sa mga estudyante na whole day ang pasok. Sa color nga nito ay meron kayong apat na pagpipilian tulad nga nitong blue, pink, gray, yellow, black and gray, pati na nga rin itong hawak ko na tumbler ni Gia na peach and pink. O diba, napakaganda nga ng kulay na available nila. Ang affordable lang din talaga nitong tumbler na to dahil sa two hundred sixty-nine ay meron ka ng magandang klaseng tumbler. Meron nga rin tong kasamang napaka-cute na sticker at kung gusto nyo nga umorder nito ay ilalagay ko ang link sa may comment section. So kaninang umaga nga ay kagigising ko nga lang ng mga oras na yan at ayan nagmumuta-muta pa nga ang Marcy Roxanne nyo at pahikab-hikab pa. Naalala ko nga Sabado nga pala ngayong araw kaya naman after ko dyan matulala ay napaisip na nga rin ako magsimula na ako maglaba. O diba kagigising ko lang pero labahan nga kagad yung hinarap ko imbis na magkape. Dahil kita nyo naman napakarami ko na nga labahin pero dapat nga kagabi pa ako maglalaba pero dumumi nga yung tubig kagabi. Pagka kasi dito nawawala ng tubig tapos bumabalik nga ay nangangalawang kaya naman hindi ko nga naituloy yung paglalaba ko. Ang napaikot ko nga lang kagabi ay yung mga uniform ng mga bata. Tapos ang inunang salang ko nga dito ay yung mga damit namin mag-asawa. Naglagay nga lang ako dyan ng sabon tapos kinabit ko na nga rin yung hose. Nakapagpalit na nga rin pala ako dyan ng damit tapos nakapagpakulo na nga rin ako ng tubig kaya sinalin ko na rin dito sa thermos. At eto ngayon pa nga lang ako makakapagtimpla ng kape. At eto ngayon kinaganda habang umiikot yung washing eh eto pa kape-kape lang tayo. Isa nga yun sa advantage pagka yung washing mo nga ay automatic na. So kagabi nga pala eh dito nga kami natulog sa may sala dahil basa pa nga yung pintura dun sa kwarto. At eto kagigising nga lang nila Sena at Gia kaya naman pinagligpit ko na nga rin siya dito ng higaan. Pagkatapos ko nga magkape, pumasok na nga rin ako dito sa kwarto para makapaglinis na nga rin dahil kagabi nga ay hindi ko na to naligpit. Nanglalambot na kasi talaga ako kagabi dahil nga sa antok tapos sabayan mo pa nga ng red days. Kaya naman eto, nagwalis na nga rin ako dito sa kwarto tapos nagmap na nga rin ako. Pagkatapos ko nga magmap dun sa kwarto, ay sinunod ko naman dito sa may sala. Pero nakapagwalis na nga ako dyan at nang matuyo nga yung sahig, binalik ko na nga rin dito yung mga upuan. Pinagpagan ko na nga muna itong carpet bago ko nga siya ibinalik. Tanong nga ng link nitong carpet, ilalagay ko sa may comment section. Etong Christmas tree nga namin, ipinatanggalan ko kanina ng Christmas ball kay Sena para nga maiayos na nga rin ito dahil simula nga nung inalisan ko siya ng Christmas ball, eh naging bungi-bungi nga tignan. Eh kasi nga diba tinanggalan ko siya ng apat na Christmas ball na pinaglagyan ko nga ng mga halaman para dun sa plant rack. Kaya naman ito nire-arrange ko nga yung mga Christmas ball para nga mas gumanda nga siyang tignan. Pero dapat talaga sa susunod ko Pa nga to gagawin kaso nga lang natumba nga ng mga bata yung Christmas tree kanina kaya eto ginawa ko na nga rin ngayong araw. Kaso nga lang habang nagre-rearrange nga ako dito ng Christmas ball eh meron nga ako nakitang lumilipad na parang ang lamok na malaki. Natakot nga ako bigla kasi nga baka nangangagat kaya ayan <laughs> hinampas ko nga siya. Pero after nga nun eh balik ulit tayo dito sa pagre-rearrange nitong Christmas tree. At dahil nga nakukulangan ako sa mga nakasabit dun sa Christmas tree kaya naman gumawa nga ako ng mga ganitong ribbon. Eto nga yung ribbon na pinapaikot sa Christmas tree pero naisipan ko na nga rin siyang gawing ribbon. Ano daw, pero eto, intindihin nyo na nga lang din talaga tong ginagawa ko rito. Bali, twelve pieces nga tong nagawa ko. Tapos sakto nga may mga natira pala akong panali, kaya eto nilagyan ko na nga rin sila ng tali bago ko nga isinabit dito sa Christmas tree. O, di ba ang ganda nga ng nagawa kong D I Y na ribbon at ang lakas nga maka-aesthetic. Nung binawasan ko kasi to ng Christmas ball, eh, may mga puwang na nga kaya hindi na siya magandang tignan. May mga gusto nga akong bilhin katulad nga ng angel, kaso nga lang wala pa tayong budget para dun, kaya etong ribbon na nga lang din yung nilagay ko dito sa may itaas. Naka-order na nga rin ako ng Christmas light kaso nga lang hindi pa nga lang siya dumadating. At kung nagustuhan nyo nga rin itong mga Christmas ball at saka Christmas ornaments na nilagay ko dito sa Christmas tree ay ilalagay ko na lang ang link sa may comment section, pati na nga rin itong Santa Claus na umakyat ng hagdan. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!